Hello po mga kalaki, five P M na. At <laughs> ayan, napagod na ako, naglalakad lang din kasi ako paghapon eh. Ayan po, five P M na po mga kalaki at congratulations po sa mga nanalo po ng four digit lucky numbers po dyan abroad. Ayan po, hindi po sila nagpa-post, ayaw po nila. Pero congratulations po at maraming salamat. Nanalo sila ng forty thousand. Yata ganun. Ang laki naman nun ano. Ang laki. Depende yata sa taya nila ron kasi tumbok yun eh. Street yung napanalunan nila. Oo. Ayaw kasi pas ayaw kasi pabanggit eh, baka magalit eh. Pero nanalo sila diyan sa abroad. Diyan po sa ano, ah, sige, bigyan ko na lang po kayo ah, ah, kung di ako nagkakamali, U A E. Sakop sila ng U A E. Ayan, U A E. Ah, di ba? Alam niyo na. Kaya, hello po mga kalaki. Good luck, ah, good luck. Good afternoon, good afternoon po. five P M na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers sa inyo. At ito na po mga kumpletong lucky numbers mga kalaki. Ah, ito po yung mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers. At syempre po, isa ka po sa ating mabibigyan ngayon kung ikaw po ay nanonood at nakatutok po dito sa aming vlog. At tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, hindi po namin ipinipilit to. Ito po ibinibigay namin sa inyo. Kung nagustuhan nyo, napanood nyo, ah, sa tingin nyo, ah, mananalo kayo rito, abi, kunin mo, ilaban mo, iyong iyo yan. Okay? So mga kalaki, eto na po muli si Sir Red. Sa ngalan po ni Lola Carmen, kunin mo na ang aming lucky numbers, ibibigay ko na sa iyo ngayon na agad-agad. Kaya eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ay tatlong three digit, ay tatlong two digit bibigay ko. Tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa inyo. Ganda ng gupit ko, no? Diba? May guhit pa yan. Ayan po mga kalaki, ha. Parang may kumakagat sa likod ko. At syempre po mga kalaki, eto na po, kunin-kunin mo na. Eto na ang unang two digit lucky numbers. Sana manalo ka ngayon na. Pwede po ito sa S T L, sa Lotto, sa All Nation po at abroad. Pwede po ito. Kunin mo na ang two digit lucky numbers. Number twenty-three at number twelve. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number seventeen at number twenty-one. At ang pangatlo po, number two at number eight. Ayan po yung pangatlo. At ito naman po ang three digit lucky numbers mo. Kunin mo na agad kalaki, number three two three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six seven seven. Ayan. At ang pangatlo po, number eight four four. Ayan po mga kalaki, ang tatlong three digit lucky numbers. Siyempre, ibibigay ko na rin po agad-agad ang four digit lucky numbers para po sa'yo. Ang four digit lucky numbers namin ay number three one three seven. Yan po yung una.
Ang pangalawa po, number two, two, eight, six. Yan. At ang pangatlo po, number nine three nine seven. Ayan po mga kalaki, ang kumpleto ng two digit, three digit at four digit lucky numbers. Ayan, itaya nyo po yan ha, sa S T L, sa All Nation. Uh, ang mga lucky numbers po namin pwede sa S T L, sa All Nation, sa National, sa andyan, sa Lotto, abroad at Pilipinas, pwede po basta galing po sa amin ang lucky numbers. Okay, so eto na po mga kalaki, bago natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, syempre sa mga bago sa vlog namin. Ayan po, lagi ko po sinasabi, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin, yung tamang account. Ayan po, na meron pong i-check nyo lagi ang account ha, ang followers para po legit na legit ha. Meron po tayong three hundred fourteen o fifteen thousand followers. Yan po si Red. Check nyo po kami yan. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. Kami rin po yan. At syempre meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, sixteen thousand three hundred, Red Parunquin po, kami yan. At syempre meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, four hundred eighteen thousand followers o seventeen thousand, four hundred seventeen thousand followers. Kami rin po yan. Ayan, di ba? Ang dami-dami na pong followers natin kasi legit na legit naman po na nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. At syempre, tandaan nyo, ang lucky numbers po namin, libre yan, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At dapat po, uh, makakausap nyo po muna ako bago po kayo magpa-register para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. Pero kahit hindi naman po kayo sumali sa private consultation, na mabibigyan po namin kayo ng libreng code gabi-gabi po yan. Basta po naka-follow kayo sa tamang account. Siguro din naka-follow ha, dapat naka-follow sa tamang account namin at share ng share ng video at heart ng heart. Pag nakita ko yan, automatic, may lucky numbers ka, magugulat kayo. Yung iba nga nagugulat eh, bigla na lang nagchat-chat, Sir Red, thank you very much po, isa ako sa napili nyo, ganon. Sana isa ka sa mapili rin namin. Kaya mga kalaki, eto na po ang ating mga lucky numbers. Kunin mo na. Ito na po ang dalawang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-three, number forty-one, number sixteen. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number, aray, parang may kumagat yata sa, may daming langgam pala <laughs> rito. Ang daming langgam. Ayan, <laughs> ikot tayo, ikot tayo. Yung mga langgam eh. Ayan po mga kalaki, <laughs> syempre. Ang daming langgam. Ito na po ang pangalawang five digit lucky numbers. Number thirty-seven, number twenty-five, nangkatinom pa ako. Number thirteen, number sixteen, at number thirty-two. Katinong pa ako. At syempre, ito na po ang dalawang six digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan, ang mga six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ito na po ang mga six digit lucky numbers. Kunin mo na agad at kinakagat na yung mga pa ako, makati na siya. Ay, ito na po mga kalaki, ang six digit lucky numbers. Now na. Number forty-one, number thirty-eight, Number nineteen, number twenty-two, number fifteen, at number thirty-six. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-three, number seventeen, number twelve, number twenty-nine, number thirty, at number thirty-eight. Ayan po yung pangalawang six-digit lucky numbers. Kompleto na po mga kalaki ngayong alas singko ng hapon ang mga lucky numbers na gusto nyo. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po nakarambol ang two digit, three digit at four digits ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat kahit kinakagat ako ng langgam, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, ano to? Solano. Pamilya Solano po ng Bukidnon. Saan po ito? Bukidnon. Ayan. Pamilya Solano ng Bukidnon. Ayan po sa mga taga Bukidnon po. Hello, hello, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. At syempre, shout out po dyan sa ayan, mga O F W natin sa Dubai. Hello po. Maraming salamat po sa mga O F W natin sa Dubai dyan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood sa amin at walang sawang pagkuha ng mga lucky numbers mula po sa amin. Napatama ko na po ang Dubai ilang beses po yan mga kalaki. At alam niyo po, alam po yan mga followers natin dyan. At sana ikaw na nanonood dito, ikaw naman ngayon ang sumunod. Yan po ang gusto namin ngayong pagpapasko. Swertehin po tayo para masaya ang ating Pasko. Kaya mga kalaki, good luck, good luck, ingat, ingat. At sakit na ng sakit, sakit, sakit na nakagat ng langgam. Mananalo ka ngayon. Good luck.